Lagi mong tatandaan, Lovelia, bilog ang gulong ng palad. Kung sino yung mga inaapi at minamaliit, balang araw, sila yung titingalain. At kung sino naman ang mga nang-aapi, sila naman ang magsisisi sa bandang huli.
Kabago-bago mo pa lang sa bangko. Katakot-takot na negatibo na naririnig ko tungkol sa'yo. Kesyo, palagi ka na lang daw late, over break. Alam mo, Agatha, wag mo na akong intayin na mapikon pa sa'yo. Ha? Dahil pag hindi ako nakapagtimpi, ilalaglag ko ang performance evaluation mo. You know, I'm not in the habit of singling out people. Pantay-pantay ako sa mga subordinates ko.
That is not how you persuade an employee to correct her mistake. But more importantly, that's not the way to talk to a beautiful lady like her.
Mister Villacorta, it was certainly nice doing business with you again, Mister Villacorta.
Same here.
Tayo na, Agatha.
Ah, sir, gusto ko lang hong magpasalamat dun sa pagtatanggol niyo sa akin dun sa boss ko. Medyo hindi ko lang ho in-expect na may magtatanggol sa akin.
You know what? He doesn't have the right to threaten a beautiful girl like you na ibabagsak ang performance appraisal. Pero para wala na rin siya siguro masabi, galingan mo lang ang trabaho mo, Miss...
Um, Agatha po, sir. Kasalanan ko din ho kasi dahil talagang na-overbreak ako kanina. Kaya lang, yun nga lang, medyo masakit talagang magsalita yung boss ko.
Anyways, nice to meet you, Miss Agatha. Napakaganda ng pangalan mo. Bagay na bagay sa malaanghel mo mukha.
Excuse me, sir. They're waiting for you at the conference room.
Okay, I will follow.
Okay.
Now you take care.
Sige po, sir.